Sorry po, ah.
Yes.
Bongga.
Congratulations!
Salamat.
Yes, hello Miss Judy Ann, how are you?
Ay,
Natapos din ang ano, pa-taping nung ano.
Ay, sorry.
Ay, sorry.
Di ba?
Oo.
Di ba? <laughs> Yun ang nasabi ko.
Oo, ay
How's everything, Juday?
Natapos. Very good, very good. I am so happy, so grateful, and so, so happy na nagkita na tayo uli, guys.
I know.
Oo nga eh.
Correct.
Hoy, sabi ko sa inyo, kumain kayo. Ba't
Hindi, uunahin ka namin, 'di ba?
Chika muna.
Grabe naman.
Bago sa bago sa pagkain.
Interview na muna bago kain.
Chika muna, chika muna.
Oo, di ba? Sige.
Payat ha? Anong nangyari?
Ay! Sobra.
Hmm.
<laughs> Hindi, hindi lang ako siguro madalas makita lately.
Okay.
Hmm.
Um, kaya siguro, pero I've been um, detoxing for like, hindi naman regular, but it's been, ginawa ko siyang parang um, part ng monthly routine just to feel better and, and syempre medyo hindi naman na rin naman tayo bumabata, di ba?
Mhm.
So, as much as possible, kung saang parte mo kayang mag-detox when it comes to health and gut health, mas doon ako nakafocus more on clean eating, more on proper sleep,
Okay.
Mhm.
um, para lang talagang, pag, kasi maaga ako gumigising, I wake up at five, I go, I make the kids baon, prepare ko yung ba- baon ni Rice for work, and then I do about my day.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Um, talagang antok na rin talaga ako ng hapon, te.
Mhm, hmm.
Wow, pero may college ka na rin kasi kaya talagang importante na ano, 'di ba, na may pa-gut health tayong ano,
Hmm.
Oh, at saka ano din, more than, more, ang naging goal ko kasi hindi naman talaga yung pumayat.
nalalaman.
Parang naging bonus na lang siya. Pero syempre, hindi ko naman ako magiging plastic na hindi ako masaya sa nangyaring pagpayat, di ba? <laughs> Syempre, happiness.
Oh, oh.
Pero mas nag-focus talaga ako dun sa gusto kong to feel lighter. Gusto, naramdaman ko yung pagiging positive ng mindset ko, mas positive yung energy ko, kumbaga mas kalmado ako with, with what I'm doing. So more on fruits, juicing, um, more grains na um, organic grains. And then there are times that I'll just have really pomelo during the day.
Mhm.
And then, kasi nag-R R and D ako for Andre Lobo, so there are times talaga na kailangan ko rin talaga siyang gawing part ng lifestyle ko. Kasi otherwise, baka may gout na ako ngayon <laughs> dahil
Oh, <laughs> Aga
Juday, hindi
kakapangas, di ba?
bata pa.
pero Juday, hindi ka ba kinakabahan na 'pag, ah, pumapayat ka, nagiging sexy ka, baka may dumating na naman na another blessing?
Oo.
It's a blessing. Di ba
Yes.
Mhm, mhm.
nga, sabi natin, ang blessing ay blessing. Kung mangyayari, siguro para talaga uling magkaroon ng isa pa, di ba?
Mhm.
Kung hindi, tatanggapin ko naman kasi okay naman din kami na we're a family of five.
Mhm. Mhm.
Um, well, um, kumbaga, paano ko ba i-English, huwag ka na nga Englishin. Kumbaga, nadidistribute ko na maayos ang oras at uh, pagmamahal naming mag-asawa sa bawat isa sa kanila. Um, kung ano to naman na maging bonus, why not?
Mhm.
So, bukas pa pala yung tindahan?
Paminsan. Paminsan!
Ah!
<laughs> Pag hindi puyat. <laughs>
Pero napupuyat ka ngayon kasi nga kaka-wrap up mo lang ng isang series na.
Oo, pero